Patuloy pa rin daw na mamamasada ang mga miyembro ng grupong MANIBELA hanggat walang kautusan mula sa Korte Suprema na pumipigil sa kanilang bumiyahe.
May ilang tsuper naman na naghahanap na ng ibang pagkakitaan dahil sa takot na tuluyan na silang mawalan ng trabaho dahil sa PUV Modernization Program. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Kotseng pang TNVS na ngayon ang minamaneho ng dating jeepney driver na si Romel. Pinili niya magpalit trabaho sa takot sa PUV Modernization Program. Di raw kakayanin ng mga operator na nagpapaboundary ang gasto sa pagbili ng mga modernong jeep.
Mas madami kasi sa operator, lalo may lumang unit, nag-aalala sila na kasama din sa phase out. Ngayon gagastos sila ng rehistro, ng transfer sa coop, tapos in the end, matetenggalan din.
May ilan namang tuloy sa pamamasada ng jeep gaya ni Dante. Gumastos pa siya ng 25,000 pesos para mapaayos ito. Kaso, hindi na niya yan masusulit lalo't hanggang January 31 na lang siya makakapasada. Hindi kasi siya bumuo o sumapi sa kooperatiba na utos sa PUV consolidation.
Iuwi ko na lang yung jeep kasi may sentimental value na sa akin eh. 30 years na. So ibig sabihin may sentimental value. Seservisin na lang namin.
Inihayag naman ng transport group na MANIBELA na patuloy silang bibiyahe kahit hindi pa nakasunod sa PUV consolidation. Ayon kay MANIBELA President Mar Valbuena, hindi sila titigil hanggat walang kautusan mula sa Korte Suprema na pipigil sa kanilang pagbiyahe. Iminumungkahi naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na ipagpaliban na lang muna ang pagpapatupad sa PUV Modernization Program.
Gastos na agad, utang na agad, and of course, there must be a way.
Kailangan daw na pag-aralan muna ng administrasyon kung makakatulong ba ang programang sa mga tsuper at operator.
Nabulabog ang transport sector because of a program na alam naman nilang hindi pa rin naman ready. Sana kusa na lang galing sa executive branch na isuspend na muna nila ang programa, take advantage of the period of suspension, balikan nila lahat ng detalye. Wag lang sana sila nga sa macro level na ano ba yung objectives ng program.
Nauna nang sinabi ng ilang commuter groups na posibleng tumaas ang pasahe sa jeep dahil sa programa. Bagay na nakikita rin daw ni Senate Minority Leader. Kakailanganin daw kasi ng mga bibili ng modern jeep na mabawi ang gastos.
Gastos na agad, utang na agad, and of course, there must be a way to recover the cost, to repay the debt. Plus, 7 years to pay yata yung plano nila. O, this in 7 years, plus yung ikabubuhay nung mga drivers and operators.
Wala pang bagong pahayag ang Transport Department o Malacanang kasunod ng panawagan ng senador. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.